Yamaha Sniper, pag-aari ni Blue Ranger na medyo mabilis ang takbo at talaga namang nakakakaba dahil may kakaibang nangyari sa motorsiklo niya. Eto na nga ang naging kaganapan sa brake disc niya. Humiwalay na at ang itsura ng isang ito ay para bang halo ng isang santo. Para bang kinakawayan ka ni San Pedro at ito ang nakalagay sa ibabaw ng iyong ulo. At samantala, ang kadugtong naman neto ay nagmukha namang manibela. Biyaheng langit talaga. Kapag nangyari sa iyo to, dapat malakas ang busina mo. May mga busina dito na marunong magsalita. Tara, pakinggan nyo. Alright, balik na tayo. May dala siyang brake disc, ikakabit natin to. Second hand, di umano. Para sure ball tayong hindi kumalas ang kanyang bolt, lagyan natin ito ng thread lock. Make sure na kakamayin nyo muna ang pagpasok ng bolt. Baka kasi tumagilid at ma-impact nyo, masira pa ang thread ng inyong mags. Samantala, sa paghihigpit naman, dapat pa-cross ang paghihigpit dyan at hindi dapat sabay-sabay yan. Para equally divided o equally distributed ang paghihigpit at hindi ito tumagilid. Ang tanging basihan na masikip na iyan kapag medyo pinulikat na ang pisngi mo, repa. Make sure na ang bibilhin yung brake pad, kung aftermarket man iyan, ay kapareho ng sa stock ang kanyang materials. Ito kasi parang hindi. Sa sobrang tibay ng brake pad niya, mas nauna pang naubos ang kanyang brake disc. Tingnan nyo naman kung gaano katibay yan. Ang sarap mong tasahan. Linisin na rin natin ang kanyang caliper at syempre lagyan natin ng grasa ang kanyang mga rubber bushing. Kapag sinapit mo ang senaryong ito, talaga namang magtatampo sa iyo ang kaluluwa mo. Maghihiwalay talaga kayo ng landas. Grabe ang kaba ang sinapit niya at kung ihahalintulad natin ang kaba, parang ganto. Yung tipong naki-CR ka sa banyo ng jowa mo, tapos pag flush mo, ayaw bumaba ng tae mo.
We! Hindi nga!
After nating maikabit ang kanyang caliper, check natin kung nagpi-free wheel. Dahil baka hindi naman ito makatakbo after natin maikabit ang kanyang preno. Ipa-road test muna natin sa may kanya gamit ang driving habit niya. Tingnan natin kung ano talaga ang magiging resulta. At napahawak pa nga sa Rosario ang may kanya ng motorsiklong ito. Parang duda pa ata kung nagawa ang kanyang preno. Huwag kang mag-alala. Malakas naman ang iyong busina at talaga namang ginandahan ang pindot dyan at hindi magmi-misfire ang iyong horn. Kung mabuting tao ka, talagang hindi magdadalawang isip si San Pedro na ibalik ka sa lupa.
Una nga lang ang iyong likod. Hanapin mo na lang si Mang Carding para magpahilot. Kamustahin natin ang may kanya sa pagbabalik niya. Kamustahin natin kung kumagat ba ang preno o mas gumanda ang kanyang busina.